Itsshowtime magpa-file ng motion para sa rekonsiderasyon sa pagsuspinde sa kanila ng M T R C B ng labindalawang araw.
Tanggap namin ang ruling ng M T R C B na nag-uutos na isuspinde ang It's Showtime sa loob ng labing dalawang araw mula sa pinalidad ng desisyong ito. Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas. Dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas.
Ano ang ipinapakita ng mga hosts at pamunuan ng It's Showtime dito? Sa paningin daw nila ay wala silang nilabag na anumang batas. Ang may halong kahalayan ng pagkain ng icing ng cake na ginawa nila Vice at ayon sa programa nila ay malinis sa paningin nila at walang nilabag na batas. May mga abogado pa nga na nagsasabi na pwede silang makasuhan ng child abuse sa nangyari. Pero para sa kanila ay malinis sila. Tanong ko lang bakit binura o inilagay ninyo sa private sa inyong YouTube channel ang nasabing video kung sa tingin ninyo ay nararapat itong mapanood ng mga bata. Karapatan naman nila ang mag-file ng motion para sa rekonsiderasyon. Nakasaad din yan sa naturang ruling na ipinadala sa kanilang pamunuan. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung paano nila nasasabi na wala silang kamaliang nagawa. Ang pagbanggit ba ng mga katagang G-spot nila Viceganda at Jhonghilario na siyang spokesman nila ngayon, tinggil na sinabi ni Bong Navarro, pekpek shorts at vibrator na nasabi ni Kim Chiu ay nararapat sa isang noontime show. Ang masama pa rito ni minsan ay wala tayong nadinig na paghingi ng paumanhin buhat sa mga hosts o pamunuan ng programa. Ipinapakita ba nila na sila ay above the law? Ganyan ba ang gusto nilang matutunan ng ating kababayan? Na kapag ikaw ay may kapangyarihan at mayaman ay pwede mo nang salungatin ang batas. Hanggang kailan nila ito ipaglalaban? May gusto lang akong itanong kay Jhonghilario sana, dahil sa naniniwala ako na isa siyang mabuting ama, bukod pa sa pagiging konsehal ng lungsod nila. Maituturo mo ba sa anak mo na kasakasama mong mag-vlog ang mga ganyang gawain at mga katagang nabanggit sa inyong programa? Nang mangyari ang insidente ng icing ng cake ay natatandaan kong tuwang-tuwa ka pa, lakas ng tawa mo at binibiro mo pa si Vice noon. Katabi niyo pa sa upuan si Kulot at isa pang batang lalaki. Okay lang sa iyo yon. Kaakibat ng kapangyarihan ang responsibilidad. May kapangyarihan kayo dahil sa may plataporma kayo na nagagamit upang makapaghatid ng tuwa't saya, aral at iba pa sa ating mamamayan. Pero responsibilidad nyo rin sa ating mamamayan at audience ninyo na may mapulot sa inyo ng kabutihang asal mula sa inyong programa. Pero mukhang kabaliktaran ng mensaheng inyong naipaabot, imbes na magpakumbaba kayo at humingi ng dispensa ay pinangangatwiranan nyo pa na wala kayong nagawang labag sa batas. Hindi ko lang alam kung personal mo nga bang opinyon iyan o dahil sa iyan ang ipinaglalaban ng inyong pamunuan. Bukod tanging ikaw lang ang makapagsasabi niyan. Lahat naman tayo ay nagkakamali. Wala namang tao na perpekto maliban kay Jesus na ating Panginoon. Malaking kawalan ba sa inyo ang paghingi ng dispensa kung may nagawa kayong kamalian? O sadya nga bang pinangangatwiranan nyo na lang dahil sa taas ng inyong mga pride?